Hi guys! So for today's video ay magluluto ako ng baon ni Daddy sa office. So binilan ko kasi siya ng pink salmon. Ang luto ko sana dito is ipiprito ko lang tapos pababaunan ko siya ng miso soup. Kaya lang ang request niya ay sweet and sour daw. So hindi pa ako nakapag-try magluto ng sweet and sour na salmon. Pero since yun yung request ni Daddy na gusto niyang ibaon, lulutuin natin. So ang ingredients natin, syempre hindi mawawala yung ating mga spices. Kasama na dyan yung carrots, salt and pepper, ayan. Tapos maglalagay din tayo ng pineapple tidbits at syempre yung ating sweet and sour sauce. Yan. So, unahin muna natin, ipiprito ko muna itong pink salmon. Siguro piprito ko lang siya ng bahagya kasi hindi naman to kailangan iluto ng, o hindi naman siya kailangan ma-overcook, diba? Kinakain nga ito ng hilaw eh, diba? Pero ipiprito muna natin siya. Lalagyan ko lang siya ng salt and pepper. So, tara na guys! So guys, habang iniintay natin uminit yung ating kawali, lalagyan muna natin siya ng salt and pepper. Diba? Para magkalasa na siya. Ayan. Ano to eh, higit 1/4 ito guys. Oh, ayan oh, diba? Ang ganda. Sarap kaya nito. Gusto ko nga sana baked salmon, kaya lang ano eh. Pag ganyan kasi yung slice niya eh, dapat yung walang tinik, diba? So ayan guys. Piprito lang natin to ng saglit. Oh, ayan, okay na yan. Ayan na guys, isasalang na natin yung ating... Ang ganda niya guys, promise. Ay, sorry. Ayan na. Wow! O, diba? So, saglit lang natin na ipiprito guys. Balikan natin siya mamaya, mga after mga 3 minutes. Guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo, ito pa pala, kailangan natin ng bell pepper. Kasama yan sa ating lulutuin. So guys, ayan o, babalik na rin natin. Pero dahan-dahan lang, ayan o, kasi natatakot ako baka madurog. Sayang naman kasi kung madudurog siya, di ba? Ayan. Kasi hindi na non-stick yung kawali ko guys eh, kaya ganyan. Oh, yeah, it's, oh. Tada! Oh, di ba? Na-overcook na nga guys. Hintayin ulit natin. Ay! Napalaki. Ah! So, ito guys, hanguin na natin. Patayin natin apoy. Ayan. So, kailangan dahan-dahan lang. Ay! Dumikit yata. Ayan, dumikit na nga. Pero okay na rin yan, guys. Tada! O, di ba? Yung kabila, guys, hindi siya ganito ka, ano. Hindi ko siya masyadong tinusta. <laughs> Lagyan na natin yung mantika, guys. Ang gagawin natin, maglalagay, ay, parang i-fry muna natin yung ating, ano, yung ating carrots and yung onion.
Ganon. Painitin muna natin guys, ha? Guys, unahin muna natin yung carrots. Fry-fry lang muna natin yan, ha? Tapos guys, sabay na rin natin yung ating onion. Isunod natin ang ating onion. Yan. And then, yung bell pepper natin. Ayan guys, lumabas na yung aromatics niya, mabango na siya. So, hahanguin natin to. And then, maggigisa naman tayo, ha? Ayan. Actually, hindi ako ganito magluto ng ano, ng ang tawag dito, ng sweet and sour. Nakita ko lang to sa ano eh. May nakita lang akong ganitong video. So, gayahin na lang natin. Tingnan natin kung anong ano. Para maiba naman, di ba? Yan guys, unahin na natin yung ating ginger. Tapos, yung ating onion. Ibang set ng onion na to guys, ha. And then, yung garlic. Tapos guys, ilalagay na natin tong ano, sweet and sour mix natin. Tinanaw ko lang siya sa 1/2 cup ng water. So, pakukuluin lang natin yan. Pagka kumulo na siya, lagay naman natin yung ating ano, fish. Pakuluin lang muna natin, ha? Guys, lalagay ko na rin tong pineapple tidbits, ha? Hindi ko nilagay lahat, guys. Kasi baka naman maglasang pinya yung baon ni Daddy, di ba? Ayan, konting kulo pa. Guys, tinikman ko siya medyo matabang, kaya lagyan natin siya ng salt and pepper. Pero wag masyadong maraming salt ha, kasi di ba nakita nyo kanina, nilagyan na natin ng salt and pepper yung fish natin. So, ayan. Guys, lalagyan na natin yung ating pink salmon. Tada! O, di ba? Wow! O, di ba? Ang sarap nito, guys. Tapos, isasama na rin natin itong finry natin na veggies. Oh, ang ganda ng kulay, di ba? Oh, nagko-contrast yung orange and white and green. Oh, see? Oh, sarap ng baon ni Daddy. Siyempre naman, kailangan pagbaon nito si Daddy ng ano, para ganahan siya mag-work, work, work. For the go, sabi nga. So, luto na po ito. Patayin na natin, guys. O, di ba? Ang bango-bango niya. Tapos, tinikman ko siya. Ang sarap niya, guys. Grabe. Talagang naglalaban niyang sweet and sour.
Ito na po ang niluto kong sweet and sour na salmon na baon ni Dadeh. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!